Isa ang Phoenix Suns sa 10 NBA teams na hindi pa pinapalad na manalo ng kampyonato sa liga. Sila nga ang masasabing most storied franchise to never win a title. Kumbaga sinasabing sila ang pangalawang pinakamagaling na team na hindi pa nananalo ng kampyonato. Ang una sa listahan ay ang Utah Jazz. Since 1968 nga lang, ang Suns ang pinakamatandang team na hindi pa nagkakampiyon. Okay, gets na yata ninyo na wala pang singsing ang Suns. Pero tatlong beses na silang nakatungtong sa championship. Una ay yung 1976 na pinangunahan ni Paul Westphal, tapos yung 1993 sa Charles Barkley era, at recently nitong 2021 sa Booker CP3 tandem sa The Valley. Ang tatlong finals run na yan natapos in 6 games in favor ng kalaban. Sa kanilang malalim na history, meron din silang 11 Hall of Famers. Dalawa dyan nag-MVP, si Steve Nash na nag-back-to-back noong mid-2000s at si Charles Barkley noong 1993. Parehong era nila ang masasabing best years ng Phoenix. Nagdala ng excitement sa Arizona ang 7 seconds or less Suns ni Steve Nash at isa ito sa mga naging perennial title contenders during its run. Pero kamuntikan man ay hindi ito nakaabot sa finals. Ang Suns team naman ni Barkley sa unang taon pa lang gaya ng Phoenix team ni Nash ay naging best regular season team. Ang kaibahan lang nila, yung kay Chuck nakarating all the way sa NBA Finals. Masasabi natin na ang 1992 off-season trade ng Phoenix para makuha si Barkley ang biggest trade nila in team history bago syempre ang pagkaka-acquire nila kay Kevin Durant noong nakaraang taon. Bago dumating si Sir Charles sa Phoenix noong 1992, isa ng perennial playoff team ang Suns. Isa nga silang .500 team sa pangunguna nina Kevin Johnson at Tom Chambers, pero sadyang hindi sila makausad. Samantala, si Charles Barkley naman na nasa Philadelphia noon ay nasa anino ng success ni Dr. J at Moses Malone, mga malalaking era ng Sixers. Superstar in the making si Chuck, pero wala siyang sapat na tulong sa East. Hindi rin nakatulong na talagang malalim ang East sa mga panahon na yon. Merong Celtics ni Bird at Bulls ni MJ. Nang mapunta sa Phoenix si Barkley, yun na rin ang signal ng kanyang pagiging superstar. Ngayon, may katulong na siya. Kasama sina Kevin Johnson, Dan Majerle, Tom Chambers, Cedric Ceballos, at free agent acquisition na si Danny Ainge. Nakuha nila ang best record na 62-20. Heto na ang Suns. Inuwi ni Chuck ang regular season MVP award nun, fresh from the gold medal run niya sa Dream Team na siya ang naging best player.
Nakarating sila all the way sa finals pero nabigo kontra sa Bulls ni Jordan. Sa sumunod na 2 taon, tinapos ng eventual champion na Houston Rockets ang kanilang season. Heartbreak na 2-0 sa Houston, Plok. Matatapos na din ang Barkley era sa Phoenix. Tinrade na kasi siya ng kupunan papunta sa Rockets. Kaso, gaya ng Suns team na binuhat niya, bigo ang Hakeem Barkley Drexler at eventually si Pippen sumali din. Bigo silang ulitin ang back-to-back championship run ng Clutch City. Tinapos ni Barkley ang karera nang hindi nagkakampyon. At hanggang ngayon, hindi pa rin nakakatikim ng singsing ang Phoenix. Tingin mo, Plok, kailan kaya darating ang araw na yan? No pun intended, pero kailan kaya ang araw ng Suns? Ay siya, Plok. Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Chambalero.